Hello, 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 dear friends and followers. Kumusta? Meron akong naihandang tula para sa inyo. Sana magustuhan ninyo. Ang pamagat nito ay Ang Inggiterang Plastic. Bow. Sa bawat post mo, may mga taong ganito.
Ay, ang yabang. Akala mo kung sino. Ke, itsura niya. Mas maganda ako sa kanya. Ew, ya, kadiri.
Sana'y magbago na kayo. Kung hindi ka naman perpekto, huwag manghusga ng kapwa mo dahil makakahanap ka rin ng katapat mo. Sa plastic na kagaya mo, sa basura nababagay ang tulad mo. I thank you. Bow.